Ate? Ate?
Ano yan, be?
Ibabalik ko lang po itong bote.
Ah, sige, sige.
Kunin ko na rin po yung deposit.
Ay, ano, naibalik ko na yung deposit dun sa papa mo. Kasi binili niya yan ng gabi. Tapos binalik niya, ay binili niya yan ng tanghali. Tapos binalik niya sa akin ng gabi yung bote. May deposit yon. Tapos bumili siya ulit ng isa pa. So, one twenty lang yung pera niya plus yung deposit na nga na binili niya ng tanghali na yan. Kaya one thirty. Kasi one thirty yung isang ah, Red Horse na malaki. Kaya wala nang deposit yung huling bili niya nung kinagabihan, be.
Sigurado po kayo, te?
Oo. Teka lang ha, tingnan ko yung ris- yung aking listahan. Kasi may mga listahan ako niyan eh. O yun, tama yung sabi ko. Binalik niya yun ng kinagabihan, yung bote, binigay, binigay ko sa kanya yung deposit. So, bumili siya ulit. one thirty lang ang binayad niya. Kaya wala nang deposit yung huling bili niya. Diba? Linggo pa yun. Anong, anong petsa na ngayon? Diba? Miyerkules na ngayon.
Ay, ganun po ba?
Oo, kasi nakalista lahat dito sa akin yung mga deposit na bote at saka walang deposit nakalista yan sa akin. Kaya walang ligtas sa akin ng mga magbabalik na, na sinasabi na may deposit. Diba?
Ay, sige po, te.
Sige.